Hello mga agri, magandang magandang morning po sa inyo lahat. Oh, yung mga tropa, babiyahe kami ngayon doon papunta sa NST. Ito po yung company ng mga high value vegetable na greenhouses yon, ang NST. Isa po sa pinakamalaking farm ng vegetable dito sa atin, sa Batangas. So ang gagawin po natin ngayon is magpo-process tayo ng chicken manure. Kasi nagpapa-assist sila kung paano ang pagpo-process ng chicken manure para gamitin doon sa kanilang mga halaman. Parang aerobic siya na may pagka-anaerobic.
Opo.
So humihinga pa rin siya sa ilalim. So pagka tinakpan natin ng trapal, ang tendency ng gases, palaging pataas.
Ilalim.
Laging pataas ang gases.
So ito po, para sa mga nag-aabang kung ano po ang ginawa natin dito na pagluluto ng chicken manure, ganito lang po, isang drum ng tubig, dalawang bote ng bioenzyme na powder, ang tutunawin mo, lulusawin mo po sa isang drum ng tubig na 200 liters, tapos yun po ang i-spray natin. Importante lang po rito, yung halong-halo po talaga, no? Hinalong-halo po talaga natin para masyadong mix, para yung pag-i-spray natin is pantay po yung solution na may i-spray natin doon sa ating material. 15 days na kukulubin mo, huwag mong bubuksan. Tapos after 15 days, kung nagmamadali ka, pwede mo nang buksan yon. At palamigin nyo po ng 2 araw, then pwede na pong gamitin yon once na lumamig na po yung ating material. Pero gaya nga po na sinasabi ko, halong-halo po yan. Then i-spray nyo po ng pantay doon sa material. Buhos, kalat, spray.
Na kayo ha, mga boss, ha, nakapayong mainit. Ay, sayang naman yung balat oh. Ngayon, ang gagawin natin, yung i-spray, yung papaglutuan natin ng chicken manure, dahil may mga ganito, may mga remains ng mga damo na pinagputulan, babasain na natin yan para pati yan ma-decompose. At the same time, yung ilalagay natin ng chicken manure ay meron na siyang basa sa ilalim. Right? Game! Go! Patay muna, patay muna. Patay muna.
Patay muna.
Patay lang ng patay. Pahila, pahila, boss. Pahila. Wag pa, ano, kasi para hindi mo, yan, very good. Yan. Paikot, paikot. Yan, the best. Yung laki ng trapal natin, nakabase yung pagkakalat natin sa laki ng trapal.
So, tatakpan na po natin itong ating ginawa at ang gagamitin po natin dito na plastic, ito pong bubong ito ng pinaglumaan po ito dito sa kanilang mga greenhouse. Actually, maganda pong material ito. Itong ginamit natin, malapad din. So, kulang na kulang pa nga po yung 80 sacks. So, doon po sa mga gumagawa ng ganito, gustong gumaya, sundan nyo lang po ito, no? Wala pong dapat butas-butas yung ating mga trapal. So, yan, ganyan. Kapag ka nalagyan na po natin ng mga ipit sa mga gilid, ay okay na po to. 15 days nyo pong hindi papakialaman ito, 15 days na hindi nyo bubuksan para yung mga gases na magiging liquid ay babalik po sa material at yung material ay magiging effective po yan kasi yung lahat ng elemento ay bumalik po doon sa ating material. Para naging slow release na po siya. So pagdating po ng 15 days na nakakulob, bubuksan nyo lang po at 2 days po yan na papalamigin. Then pwede nyo na pong gamitin dyan sa ating mga lettuce o kahit ano po mang klaseng halaman.
Objective is una-una makamenos, pangalawa para ma-rejuvenate yung lupa, pangatlo para maiwasan na po yung sakit ng kanilang halaman. Usually nagkakaroon sila ng mga anthracnose infection, nagkakaroon sila ng mga blast, nagkakaroon sila ng mga tinatawag na mga black spot yan sa kanilang mga lettuce. So ito na po yung ginawa natin.
At susuportahan lang natin ng Bioplant Booster doon sa gagawin nating demo sa kanila. At presto, nakita niyo po yung demo natin doon sa atin sa malaking kubo na sa lowland rice ng lettuce na iba-ibang klase ng variety. Very successful. Ginawa na rin po natin dito sa NST. So kasama natin si Drex. Oh, harap mo sa... Yan, Pogi, Pogi.
Yeah, boy.
Oh, kasama natin si Ronron, kasama natin si Bonnie, kasama natin si Sir, Sir, halika dito, Sir. Sir, thank you ah. Binigyan mo ako ng pagkakataon na mag-demo rito sa NST. So let's go! Kain na tayo, gutom na ako. Kasi mahilig ako sa voice over. Ayan, voice over.